Okay. Nagbabalik ang masayang umaga po. Isa na namang kababayan natin ang sasabak sa international scene para subukang magbigay karangalan sa ating bansa.
Yes, nakaka-pressure ang makakasama natin ngayong umaga, Direk, dahil siya lang naman ang may hawak ng titulong Slimmers World International Miss Great Bodies 2015. At sumabak rin siya sa mga roles ng mga kilalang films gaya ng Dementia, Of Sinners and Saints, Bayang Magiliw at iba pa.
At para suportahan ang galing ng Pinoy, makakasama natin ngayon ang natatanging representative ng Pilipinas sa gaganaping Fitness Universe 2016 sa Miami Beach, Florida. Masayang umaga sa iyo, Althea.
Masayang umaga, Direk Leo and Eliza.
Hello po, masayang umaga.
Hello, masayang umaga po sa inyong lahat.
Mhm.
Siya si Althea Vega, isang ano itong Fitness Universe competition? Kailan ba ito nagsimula at papaano ka nakasali dito?
Ang Fitness Universe competition ay it's all natural drug-free competition and it's all welcome sa beginners and veterans. So, napasali ako dito kasi last year, ako po yung tinanghal na Miss Great Bodies 2015.
Mm-hmm.
Slimmers World International Miss Great Bodies 2015. And it's their first time na magpadala ng participant to join, yeah, sa Fitness Universe, yes.
Dito sa international.
So, I'm very thankful for this opportunity talaga.
Ayo.
So,
Anong sinasabi mong all natural, ano yung basta walang
walang, yes,
Yes.
enhancement, walang gano'n
wala kang iti-take na pampalaki ng, ano
ng
Whatever.
talaga, kailangan natural lang talaga.
katawan, ng
Mag-workout ka, kumain ka ng tama, matulog ka ng tama.
Oh.
Yun po yung ano, wala kang iti-take na yun, like
yun ng
Medicine or what?
steroids, mga ganon.
Mm.
mga steroids, yung mga ganon.
Kasi bawal, yeah. And it's not good for the body,
Oo, hindi
Oo.
diba? Oo, so,
talaga tama yun.
Eh, ano naman po yung mga naging preparation niyo sa darating na nga na competition niyo?
well, I work out 6 times a week.
6 times.
6 times.
Yeah, and naging maingat din ako sa pagkain ko.
Wow.
Kailangan syempre healthy, ganyan.
Mm.
And yun, kasi pa,
Yung pagkain na sinasabi mo, ano ba, may dieta ka na sinusunod? May diet ka ba?
Mm. May diet?
Ano mga do's and don'ts ng pagdating sa pagkain?
Pagdating sa pagkain.
iniiwasan ko lang direct yung kumain ng <clears throat> too much, ano, yung mas salty. Kasi it's not good.
Salty.
And then yung fat, oo.
Oh, namamanas ata ang mga
Yung mga fat, yung may maraming taba <laughs> sa ano, I tell you, cholesterol, hindi ko po yun kinakain.
cholesterol.
So I eat chicken, fish, tuna, ganyan, vegetables and fruits, ganon.
Mm.
Mm.
Ah, okay.
So kailangan.
Eh, ano-ano naman po na yung mga nasalihan yung competition dati?
Well, when I was in province kasi, I used to join beauty pageants.
Before. And luckily, parati naman, lalala <laughs> tayo.
Well, you're pretty naman po talaga kasi. <laughs>
Pero it's my first time, it was my first time to join Miss Great Bodies.
Mhm.
And ayun, second time ko, tong fitness, oo.
Itong, mm.
Kasi magkaiba sila eh. Yung iba kasi yung sinalihan ko sa province, it's just yung beauty contest, ganyan. Yan.
Mm.
This one naman kasi, it's a physical,
Ah,
yeah, kailangan mong workout, kailangan mong ma-achieve yung tone.
Mm.
Ano, so, merong pagkakaiba, syempre, di ba?
Mm, mm.
so ang ano, hindi pagandahan ng mukha, pagandahan ng katawan.
Yun.
Katawan.
Ganun ba yung
<laughs>
<laughs>
ganun nung ano o kasama din yung
Kaya, oh, syempre, direct. Oh, kailangan whole package na siguro <laughs> yun.
oh, whole package. Nako, ang whole package, hindi ko makaya ang whole package na ito eh.
Ay, nako, Direk, ang mga package na yan.
Ayan, so, syempre, hindi ko naman siguro ma-achieve yung ganitong ano,
Oo,
Oo.
oo.
kung hindi, ano, di ba?
Mahirap po ba yung mga ano, yung mga workouts na ginagawa nyo?
Yung workout, yung exercises ko kasi, hindi naman siya na-program to bulk up my body talaga.
Mm.
Yung tama lang mag-lean, yung mag-tone, oh, ganun, ayan.
Parang i-shape up lang. Mm.
Parang katawan ko noon, mga abs.
Parang ganyan lang.
Ah, mga anong taon yan, Direk?
<laughs>
<laughs> Mga 40 years ago.
<laughs>
Ay, hindi niyo naitatanong, pero si Althea ay ano rin ito, nag-acting din siya.
Mm. Act din.
Madami na siyang nagawang, nasabi nga natin kanina, ayan, yung mga pictures niyang, ano, oy,
Film. Yes.
Yes, a great bodies yan.
mga great bodies yung ano na yan, yung mga pictures na yan.
Oo.
Ay, yung picture na yan, ano, <clears throat> aerobic competition. Meron din. And sa Fitness Universe, meron din.
Mm.
We have to perform a 2 minutes aerobic. Yeah, so, yeah, parang talent portion.
Oh, yun yung parang pinaka-talent portion?
<laughs> Ganyan.
Mm.
Ay, so yung napapag-usapan natin, ano ba ang mga nagawa mo ng mga indies? Mostly indies. Nagkasama kami ni Althea sa isang pelikula.
Sa pelikulang Lawlaw Gang. Yeah.
Lawlaw Gang.
Siya yung lovers tayo doon, direct, di ba?
Ah, talaga?
Oo. Oo. Alam mo naman tayo.
Oo, ay, iba ka talaga, Direk.
Wala.
<laughs>
Strict ang parents, walang kahilig-hilig na.
Lovers din <laughs> tayo.
<laughs> Strict ang parents ko eh.
Mm.
Kanya pag ganyan-ganyan lang ang ano.
Oo. Pero do you want to pursue po ba yung acting?
Oh, yes.
Mm.
Passion ko na yan eh. Hanggat, oo.
Ah, talaga?
So,
Madami ka ng ano, mga favorite yan para sa mga indies kasi mga ang dami na niyang ginawang indies, no.
Mm.
Yeah, yung dementia din. So, I played the younger version of Ate Guy, Nora Aunor's character in that film.
Dementia, oh. Mhm.
And yung Astray with Angel Aquino, and also Metro Manila, directed by a British director, Sean Ellis.
Mm.
Oh.
Yon.
Mm.
Marami, marami na. Lawlaw Gang,
Oo, madami na, madami na siya nagagawa.
Diablo by Mes de Guzman, Two Funerals by Direk Gil Portes, Walang
Mm.
Oo.
Kawala by Direk Joel Lamangan. What else?
Madami na talaga.
Yeah, at saka nagtrabaho ka na sa magagaling na
Dami.
Yes.
Yes.
mga direktor.
Mm.
Ano naman ang advice mo sa mga kababayan natin tungkol sa pag-aalaga ng kanilang katawan?
Yes.
Ayan. So may kasabihan mo nga po tayo, Direk, na you have to do something for your future, future self that will thank you for, 'di ba? So kailangan ingatan natin yung sarili natin ngayon, 'di ba?
Mm.
Mm.
Mahalaga yung kalusugan natin. So para naman tumanda tayo na
Mm.
Mhm.
Age gracefully nga ika nga, <laughs> 'di
parang ganyan lang.
<laughs> Oo.
ba? Pero pwede ba kayo manghingi ng kahit isang tip lang na parang yung mga isa sa mga katulad ng ginagawa mo, Miss Althea, na pwede nating maibahagi sa ating viewers na kunyari yung simple diet or simple exercise na mga ginagawa mo.
<laughs> Okay, well, hindi ko kasi, sa mga sedentary, like hindi pa sila nag-gym,
Mm, mm.
siguro, ang best nilang gawin is to seek muna advice sa doctor or yung fitness professional.
Mm, mm. Kung ano yung bawal. Mm.
Siyempre, kailangan ipasuri muna nila yung health nila kung tama ba to na gawin nila yung mga ganitong exercise.
Yes. Mm.
Kasi lahat ng mga exercises naman, hindi siya po pwede sa like halimbawa, masakit yung tuhod mo.
On everybody.
And ako kasi, I like doing squats and squats and deadlift, gano'n. So hindi ko naman po pwedeng i-advise na gawin mo to kasi eto nagpapaganda ng legs ko, <laughs> ganyan.
Mm. Do this. Mm. Mm. Mm.
So hindi ko naman po pwedeng i-advise yun sa taong,
You have to get yourself checked muna lagi.
yeah.
Mhm. At saka depende sa katawan mo yan.
Mm.
Baka may mahina ang tuhod mo o mahina ang
Mahina eh.
Mm.
mga ano mo.
Eh gusto niya ma-achieve yung magandang, <laughs> yun, di ba?
Mm.
Toned ng legs. So hindi naman niya po pwedeng gawin yun, di ba?
Mm.
Agad, oo.
Agad, oo.
Okay.
So,
O sige, imbitahin mo ang ating mga kababayan dito sa gagawin mo. Baka may live stream ka ba o website para about the contest o
Mm.
yes, meron po Fitness Universe. Saan yung camera here?
iyon dito.
<laughs> Ang Fitness Universe po ay gaganapin sa Miami, Florida this June 25, 2016. And para po sa mga karagdagang impormasyon, siguro just visit na lang their websites. It's www.universeweekend.com.
At pwede po nilang panoorin yun live. Yeah.
May live streaming.
Sa may streaming sa 25.
Yes, sa US. I'm not sure kung ipapalabas na, yeah, kung ano dito eh. Pero yeah.
O, pag kinover,
Let's see na lang.
Yes.
balitaan mo kami at
Of course, wish
Siyempre,
maipalabas natin dito.
me luck, Direk.
isusuportahan natin si Miss Althea.
Maraming maraming salamat.
Alright. Maraming salamat, Althea Vega, para sa pagbisita mo sa amin ngayong umaga. Sana makamit natin sa pamamagitan mo ang isa na namang karangalan para sa ating mga Pilipino.
Yes, yan ang galing ng Pinoy. Ipagmalaki natin to dahil Pinoy to. Magbabalik po ang Masayang Umaga po!
Masayang umaga po.